So yun nga pala no, mga katilapia, ay este mga tropa. So nandito ngayon tayo sa bahay ng ating taropa. So ikaw na nanonood ay isubscribe mo na ako at saka pindutin mo na din ang like and at saka mag-comment na kayo kung maganda ba itong ginawa kong to. So tara, ano ba ginagawa natin? Tara, simulan na natin video na to. Let's go! So ito oh, yung bahay ng ating taropa. Grabe, napakalaki nito ah. Mas malaki pa sa bahay natin mga taropa. Tara, let's go. So ito, napakalaki. Ito na boys. Ito na oh. Yan oh. Laki. Laki niyan. Ito, nagawa na nga din pala tayo ng raid farm. Grabe, naglag pa. Ayan. Oh, natakpan na. So ito guys, itutur ko lang kayo dito sa mga ginawa ko. Ito. Lang. Yan eh. Mga lalagyanan ko. Basta lalagyanan ko yan. Kung ano ilalagay ko dyan, bahala na. Tsaka ito, nagawa ang ating taropa ng subscribe. Yun. Na ikaw nanonood, i-subscribe mo na ako. Tsaka ito, nagawa na din tayong barber shop ng mga sheep. So ito ah, kulay green, tignan nyo. Gugupitan natin yan. Ito pang kulay gray ah. Tignan nyo. Boom, yan na oh. Gupit. Oh my God. Yan oh, gupit. Diba? Angas. Napakaangas. Oh my God. Lah, di nag-shoot ah. Lagay ko na lang nga dito. So ito ay kakagawa ko pa lang ito. Yan. Yan, video. Kakagawa ko pa lang ito kahapon. Kaya ganyan na naman. Lagyan natin itong kulay gray. 10 na. Itong kulay gray. Lagyan natin diyan. So ito yung ginawa ko isang raid farm. Eh, kaso nga lang, hindi gumana. Pangit na. Tapos yun. Tignan natin iyong mga yan. Tignan nyo to. Napakaangas nito. Hindi umabot. Oh my God.
Dito, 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 dito. Bitaw! Ah, ah, ah! Namatay. So, yun. Nalunod ko na lahat ng gamit ko. Yun lang. Buti na lang. Hirap pala dumaan sa aking ginawa. Hindi ko pa kasi yun natatry, mga taropa. Magbabalik tayo sa taropa SMP. Hindi tayo. Ayun! Umabot na. Umabot ka, please. Umabot ka, umabot ka. Ayun, oh. May villager! May bahay ng villager. Napakaangas. So, ito, no. Yan. May portal yan. Ala, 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 ala. Tapos, ay nakikipag-trade. Ito, ito. Tapos, ay water. Ay, sakit niya yun, ah. So, tara. Papasok na tayo. Let's go. May chest. Yan, papunta yata ako kung saan. Hindi ko pa kasi ito natatry. Ayan, ito nga pala yung na-try ko na, nakakalimutan ko. Uy, paunahan! Ano ba to? Ay, oo nga, hindi ko na natandaan. Village nga pala itong ginawa ko. Inatake pa nga pala to ng raid. Tapos, ito, nagtataka talaga ako dito eh. May pressure plate ako nilagay. Sinira ko muna tong isa dito. Kuha lang tayo isa pang ladder. So, ito na. Nakakuha na tayo. Yan lang. Tapos tayo kung meron ba dito chest. Ay, naglag. Naglalag na dito ah. Okay, so ito. Apakan natin to. Let's go! Uy! Sabi na nga ba sa inyo eh. Kakaiba tong ginagawa ko. Uy! Sakto sa tubig. Dito talaga ako makakabalik. Ganyan talagang technique para lang tayo makabalik. Tapos, ay ano, wala na ako maisip. So, no.
Baba muna tayo. Punta tayo sa Skybase. Aray ko po. So, tara. Let's go. So, yun. Dito na muna siguro nagtatapos ang video. So, salamat sa panonood. Like and subscribe, ah. At saka, huwag niyo din kakalimutan pindutin ang notification bell para pag nag-upload ako, basta lalabas na sa inyo. So, bye-bye! Aray!